Yan, so Doc Teng, ano po yung pinaka-basic na vaccine na ibibigay sa inahin kung backyard lang po? Pag lahat po kasi masyado mahal. Kumbaga, yung at least lang meron sila. Salamat po. Ay, sir, kahayupan. So, ilan na po ba yung mga inahin natin, no, na gusto natin bakunahan? Actually po, yung vaccination natin, depende po yan dun sa mga na-experience po natin sakit sa farm, sa history ng farm po natin. Pero yung mga basic na kadalasan pwede nyo ma-encounter is hog cholera, no? Kailangan po kayo magbigay ng hog cholera vaccine sa piglets at saka sa inahin, no? Sa piglets po, around 27 days old po, pwede na kayo magbigay kasama yung inahin or pwede po pagkawalay around mga 42 days old po. Sa inahin naman po, sa mga dumalaga before breeding po, around 6 months, 7 months old, pagbigay rin po kayo ng hog cholera para protektado po sila habang nagbubuntis, okay? Ang isa pa rin po magandang ibigay na bakuna, especially lalo po ngayong tag-ulan, is yung mycoplasma. Mycoplasma po, binibigay sa mga piglets around 7 days old. Yung one shot po yon, no? Pero po yung mga classic po na hog cholera, pwede po silang binibigay ng 7 days old. Inuulit po sila after 2 weeks, around 3 weeks old po. Sa mga inahin naman po, binibigay po yung mycoplasma. Kami po, nagre-recommenda po kami bago po manganak, 3 weeks bago manganak, para pagkapanganak po niya, may makukuhang antibodies yung mga piglets sa suso laban sa mycoplasma. Then lastly po, importante sa inahin, ang common na na-encounter namin sa mga smallhold or backyard, especially sa mga first time manganak po, no, dumalaga, yung parvovirus po, no? Magbibigay lang po kayo ng 2 ml na parvovirus vaccine sa mga dumalaga around 6 months to 6.5 months old. Tapos every time na manganganak po siya, bigyan po natin 2 weeks after manganak. Pabakunahan natin. Hanggang first parity, bigyan po natin. Second parity, bigyan pa rin natin. After manganak, third parity. Fourth parity, wag niyo na pong bigyan. Kasi nakadevelop na po yun ng immunity at the same time, maganda na po yung antibody level po niya na pwedeng i-transfer sa mga piglets po niya. Okay? So sana po ma-practice po natin yung pagbabakuna kasi importante po yan kasi para po sa investment po natin. Okay? Sa mga alaga natin. Para hindi sila magkasakit.